Hello mga mare, wala nagtatanong pero ganda nga ng weather ngayon mga mare ko, kaya nga sabi ko ay papakainin ko nga ang boy kulit.
Ikak
Hoy, syempre nga ipagkasama nga si Eli ay boy kulits nga daw. Ay kaya ayan nga at pinagparte-parte ko na nga mga kalitusan dyan. Natira nga din pala akong mansanas kaya nga sabi ko ay hiwain ko na nga din ito at ibibigay ko na nga din sa kanila. At ayan, meron nga din palang kamatis at syempre ibibigay na nga natin yan sa Tortkulets. At ere na nga mga mare ko ay kumakain na nga ang Tortkulets. O ay mukhang na-enjoy naman nga nila at kiganda-ganda nga ng weather. At ayan nga si Eli oh. Ay talagang na-enjoy nga din ni Eli ang broccoli oh. Pagkatapos nga nilang kumain mga mare ko ay naisipan ko nga pumunta na nga ng Home Goods. Balak ko talagang bilhin nga ng parang rolling cart nga si Eli, kaya ito at naghahanap nga ako dito.
Balls.
At ayan, ako nga talaga ay namimili nga ng mabuti dito. Ito nga parang bet ko to kaso sabi ko ay parang pwede ka ako pagka inayos ko yung mga abubo dyan ay kailangan ko pa ng mga panibago pang lalagyan. Gano'n kaya nga sabi ko ito na lang kaya siguro ka ako para ayan oh, may mga lalagyan na. Alam nyo, isa nga sa mga napansin ko kay Eli ay mahilig nga siya sa mga malalambot na mga kinemenot bambam na mga ganyan-ganyan mga pablanket. Kaya ayan nga at bibilhan na nga natin ng isa.
Get.
Ay apo Diyos ko, ay puro na lang talaga gastos nga para kay Eli. O ayan ay nakita ko nga itawal nga pagka nga maliligo si Eli ay para bang mainam-inam yan. Pati na nga din itong pandampot nga ng pupo ni Eli ay kumuha na nga din tayo dyan. Ay alam nyo mga mare ko, binili ko nga yung unang blanket nga na napili ko ay parang mas mainam ito mga mare ko ay maliit-liit siya kaya ayun, bugs na shoot na nga. Ay ito ngayon ko nga lang to na nose ay meron pala nga pabed nga dito para nga sa crate ni Eli kaya ayun o kumuha na nga ako ay feeling ko ay saktong-sakto nga lang yan. Pagkatapos ko mamili ito tumiretso na nga ako ulit sa bahay. Ay, akala ko naman ay sasalubungin nga ako nitong si Eli pero hoy ay natutulog at naghihilik na naman. Kaya nga nung magising na nga din siya, inaya ko na nga din sa labas at mag-walking-walking nga kako kami. Ay apo, Diyos ko ang Eli, kapag ka nga may nakikitang aso ay para bang gustong babagin, ay katabang nga bata. Tingnan nyo nga ang tindig mga mare ko, oy parang ready-ready umatake. Ang sabi ko nga kay Eli ay magtatlong isip nga siya, ay parehas nga kaming maliit na magdanay. Kakakukurtin lang kami ng dalawa na yun. At ito nga, nagkasundo na nga kami ni Eli na kami na nga din ay uuwi na din. Ay syempre dahil nga talagang padilim na nga ito nga, dumiretso na nga kami sa aming backyard para isarado na nga ang pintuan ng Payamansyon. Ang Tortkulets nga mga mare ko ay ayun na nga sa sulok at nagpapainit na nga doon. Ay syempre ito nga si Tortilly ay ayun na naman, lalapit na naman kay Eli ay naku baka mukbangin na naman kaya kailangan kong bantayan.
Bati na kayo, bati na. Ay, naku, Diyos ko. Tortilly, sasapakin kita, ha?
Ay apo mare, wag. Ay bago pa nga ako hindi makapagpigil ito at sasarado ko na nga muna ang pintuan nga dito. Ito nga pala mga mare ko, pinakita ko na nga pala kay Eli na ako nga ay namili nga para sa kanya. Ay kita nyo ang bata o parang hindi nga makakapaniwala.
Talagang binantayan pa nga ako ni Eli. O siguro nga ay na-excite nga din siya sa mga pinamili ko nga para sa kanya. At ayan nga, pinupunasan ko nga din ang mga gilid-gilid niya at yung loob. At ayan, unti-unti ko na nga din ditong inaayos nga ang mga gamit nga ni Eli. Diyan ko na nga pinaglalagay mga pagkain niya at kung ano-ano pang mga abubot. Alam niyo mga mare ko, ay masayang masaya talaga ako para kay Eli. Dahil pakiramdam ko nga talaga ay malungkot nga ang naging buhay nga niya sa kanyang dating owner.
Dahil
Ay, hayaan natin yung kumag na yun, Eli, at talagang magkakaroon nga yun ng tigyawat na malaki sa puwit.
ay
Ay, grabe si Mare. Ay, wititit. Ay, sorry talaga mga mare ko. Dahil nga ako ay na-stress nga sa mga ganun tao, ay nag-aalaga ng aso pagkatapos hindi naman nila mamahalin at hindi naman nila iintindihin. Ay, bago pa nga ako tuluyan ngang magsermon ng magsermon sa vlog na ito, ayan nga, oh, ay ako'y masayang masaya talaga habang inaayos ko yung mga gamit nga at pagkain nga ni Eli dyan.
ay
Gusto ko kasi ay kahit nga may Eli na ay organize pa din, ganun.
Saan?
At dahil alam na alam ko nga na mahilig nga si Eli sa blanket at sa mga malalambot nga, ayan nga, oh, pinapakita ko nga sa kanya yung pinamili ko nga para sa kanya.
At
Ay, oh, sabi ko sa inyo mga mare ko, ay gustong gusto talaga ni Eli, ano, inamoy-amoy na nga't lumapit pa nga, oh. At ay, oh, kita nyo nga, ay parang naglambing nga ang Eli at sabi nga siguro sa akin, ay mama, salamat ha. Ay pamaya-maya nga lang mga mare ko, ay para bang sinamahan na nga ako ni Eli manood nga ng Batang Quiapo, oh.
ay
Parang napagtanto ko nga siguro nga tuwing nanonood ako ng Batang Quiapo, ay nakikita nga niya si Tanggol.
ay
Wititit nga, kaya pala kung minsan nga ay pag naglalakad tayo, ay para ka talagang si Tanggol. Ay, kita nyo nga mga mare ko, ay talagang enjoy na enjoy nga ni Eli ang panonood, oh. Ay, ilipat ko kaya ito sa Coco Melon.
ay
Ay, wititit, ay may paglingon, ay wag daw. Ay, kaya ito nga mga mare ko, ay tinanggal ko na nga talaga ang Christmas tree ko bago pa nga gawin itong wiwian nga ni Eli. Ay, sabi ko sa inyo mga mare ko, delay ako nagkabit nito, ay delay din ang pagbaklas. Abay, pagka-uwi nga pala ni boss, ay nagulat nga ako at may tattoo na, oh.
As
Ay, apo, ako nga ay naloka nga sa kamahal ng tattoo pala dito. Ayan nga daw, ay umabot nga daw ng five hundred dollars at one hundred dollars nga daw ang tip.
ay
Sabi ko nga kay boss, ay ako na lang dapat ang nagtattoo. Alam nyo, nung una ang sabi ko nga talaga ay si Eli lang dapat ay nandito nga lang dapat sa aming first floor, pero hindi ko nga matiis at ayan, napadpad na nga din sa aming kwarto. Pero sa third floor at sa fourth floor, alam ko hindi siya makakarating doon.
to
Ay, gasto, wala naman kaming third at fourth.
ay
Parang hindi ko na nga din gusto na ilagay pa nga siya sa crate. Gusto ko ay malaya na lang siya nakahiga dyan kung anong pwesto ang gusto niya. Ay kaya nga ang ginawa ko ay nilagyan ko na nga lang ng pampers.
ay
Ay, kasarap talaga ng tulog yan mga mare ko kapag kaalam niya kami nga nasa paligid lang niya.
ka
Kasi nga naiiwan siya sa baba ay talagang hinahanap din niya kami. Kaya ayan, palagi na nga siyang welcome dito nga sa aming kwarto. Kailangan ko na nga lang din talaga siyang sanayan na maiwasan nga ng mawiwi dito sa loob ng bahay.
to pero
Pero sa ngayon, kapag ka nandito nga siya sa kwarto ay talagang pampers nga talaga muna tayo. At dyan ko na nga muna tatapusin ang ating vlog mga mare ko. Thank you for watching and see you guys on our next one!
Few moments later.